Sa pulo mga idol. So tanungin natin ito dito ang idol kung meron tong ano dito, ano ng mga pamingwit dito. So wala yata. May mga pamingwit kayo dito, te? Yung rotor ng pamingwit? Wala. So wala. So, ikutan natin. Wala daw mga idol. So ikutan natin yung palengke mga bossing. Papunta tayo ng may kawayan. So tatawid na tayo. So pasok na tayo dito sa loob. May mga pamingwit yung tinda dyan, te. Pamingwit. Pamingwit. <clears throat> Wala daw mga idol. May mga pamingwit po kayong tinda dyan. Pamingwit. Wala mga bossing. So ikot tayo dito. Sa loob. Dito na tayo sa uh, <clears throat> ano ng loob ng palengke ng ano ng pulo mga lodi. Lalabas tayo. Excuse me. Wala. Diretso talaga tayo ng may kawayan. Wala talaga mga lodi. So yan, palabas na tayo. <clears throat> Yeah. Tuloy tayo ng may kawayan mga lodi. Try natin, may kawayan. Wala.
Andito na tayo sa Malandi mga idol. Ay, Malandi, sorry. Hindi pala. Ano ba yan? Malanday pala. Shout out sa inyo mga idol, no? So yan, dito tayo maghanap ngayon ng pamingwit. Stoplight na tayo mga idol. Nandito na tayo sa stoplight ng Malanday. So nagtanong ako kanina doon kung may mga pamingwit doon. So wala mga idol, no? So stoplight na tayo. Nandito na tayo sa stoplight. So wala tayong makita doon sa ano, tinanungan natin. Wala, walang mga ano, yung pamingwit nga. Rotor lang naman ang aming ano natin, hinahanap natin. So nabubulol na ako mga idol. Mapagpalang sa mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Ito na tayo sa highway mga idol. MacArthur Highway, pumunta na tayo na may kawayan. Medyo may kalayuan pa yung may kawayan mga lodi. So, ito, sa kasagsagan ng kainitan mga idol. Mainit ang panahon. So, pagkakataon na sana natin yung pagtitinda natin. Kaso nga lang, maya-maya, uulan na naman. So, ganun ang sakit ng uh, panahon ngayon mga idol. Karamihan ng sakit ng panahon ngayon ganito. So, antabayan niyo ako mga idol. Pag nandun na tayo sa S I S ba yun? Hindi ko alam kung anong pangalan ng mall na yun. Pag MacArthur Highway talaga mga idol. Ito MacArthur Highway ay kasagsagan po dito na ang dami ng sasakyan at talagang karerahan po dito sa pagpatakbo po, no? Matutulin po yung mga sasakyan dito. Yung pinaka-level ng takbo nila dito mga kaibigan ay sixty yata. Mga sixty. sixty pounds. Ano yun ba yun? Bigat. <laughs> Shout out sa lahat, no. Ayan, now open daw mga kaibigan. Bagong ano na to. Refilling. Refilling station oil. Gasolinahan mga kaibigan.
Pure Gold Meycauayan mga idol. Yan. Pure Gold Meycauayan. Malaki pala itong Pure Gold Meycauayan mga idol. Bago ko lang ito nakita mga busing. Dito na tayo sa tulay na Meycauayan mga kaibigan. Yan. Tulay na Meycauayan. Ito yung ano po ng mga tubig oh. Yan. Yung tubo po ng tubig na malaki. So, diba? Tutulin mga idol, mga busing. Ang ano ni sasakyan diri ba? Daghan kayo. Paskang daghan ah. Daghan at marami mga kaibigan. Ang mga sasakyan. Nya, daghan at marami. Nya, daghan po kuan. Mga kusog kayong padagan ba? Reckless kayong padagan. Daghan, reckless kayong padagan. Nandito yung C I mga idol. Gihimon din C I. Ay, gihimon din C I. Ano pala yan? Ah, company pala yan mga, mga kaibigan, D M C I. So, yan po ang may hawak sa kontrata ng P N R papuntang ah, ano yata yan? Bulacan, mga kaibigan, sa bagong release ng train. So ayan, malapit-lapit na tayo mga idol. Dito na sa Aliw Theater tayo mga idol. Subukan natin to. Aliw Theater tayo. Ay, hindi ba to? Ano ba to? Aliw Complex pala. Hindi theater, theater. So kung ano-ano yung pinagsasabi natin. Aliw Complex pala to mga idol. So dito yata yung bilihan ng mga surplus na ano no? Japan surplus mga idol. Nalalakihang mga sasakyan mga idol. Malupit. So tatawirin na natin mga idol kasi nga ano, sabayan natin yung pagtawid ng mga tao kasi nga dito na tayo. Papasok na tayo dito eh.
Uso pala yung linis ano dito. Ah. Shout out po. Shout out po. So papasukan natin to dito mga idol kung talagang totoo ba to dito. Kung sana mayroon dito mga idol, no?
Ano ba ako?
Oo. Sana pre? Wala akong lock dito. May ano ba dyan?
Okay lang yung liyo.
So guys, paparada natin to dito. Yung bike natin. So yan, tatali natin to mga idol. So guys, ito yung bantay. Ito tayo. Dito na tayo sa may kawayan. Aliw Complex mga kaibigan, no? D I Y tayo guys. So, puntahan natin dito. D I Y. Mga lodi. Ito eh, guys, oh. So, try natin ito mga idol. So, paano tayo dito mga idol? Galing mga idol, so wala. Wala tayong ano, no? Wala tayong nakita. May mga pamingwit dito. So, ang ganda, oh. Ganda. May rowtor ka, te? Yung pang ano po, ganun.
Meron po.
Makyat pa ako sa aliw. <laughs> Nandito lang pala sa baba.
Ito po. At saka,
Hmm. Okay.
Takot pala yun sa daga. Mami! Siyempre, takot pala yun sa daga.
Magkano ganito, te?
Da, magkano yung ganito na nakabox? Ito pa kuya, oh, pag ganito po.
Hmm. Kasi ganyan ko, sira. Kaka-order lang, sira siya.
Da? Da? Magkano to? Yung motor na pamingwet na nakabox? two twenty, yung item? two twenty po. one hundred po yung item.
Ito, one hundred po to. Oh. Pati na po nito, te. Ay, wala siyang ano.
Sige po. Ano niyo po? Ayan.
Ay, wala.
Okay lang po.
Nahulog. So guys, ito yung ano. So, subukan natin to. Kasi yung ano natin, sira naman kasi. Ang pangit ng ano niya, no? So, ganito talaga siya.
Ano po yun?
Papaayos po.
Ano pa paano nyo? Paano gagawin?
Ano, papalitan ng
Hindi,
papakabit po. Tapos karayos.
ay, hindi kami nag-aalay. Hindi pala.
Ito na lang, te.
Okay po.
Okay. Wala kayong yung, ano, yung bakal na ano talaga dito?
Ah, uh, ganun po. Ganun lang po.
Saan po?
Yung nakalakabit lang po sa uh, ano. Ito po.
Ah, ito ganito lang talaga.
Ito po, ito po.
Ayan lang siya.
Opo.
Pero magkano itong ganito, te?
Ito po, yun.
Magkano ganito buo?
seven fifty po. Nakasale lang yan, sir. Parang ito lang po yung binayaran niya.
Ah. Dalawa yung ano niya. seven fifty. Pero yung ganito talaga wala siya. Wala kayong ano.
Wala na po.
Ganito lang.
Opo. Pwede naman po ito.
Ah, naka seven fifty.
Kasi ano po yun, natatanggal naman.
Kusa po siyang, pag ginagis niyo po, kusa po siyang bumibitaw.
Uh, so, ano ko guys, oh. Maganda to mga idol sa ano, kaso nga lang, ang pagkakabitan natin, maliit lang kasi yung hawakan niya. Tapos ito, isang buo na, no? So, di, an, di, di, detective din po ito, hindi.
Opo. Tiklop din po siya.
Ang isang detective niya. Hmm, okay, ganda.
Telescopic din po siya.
Ganda, no? Okay guys, pinagpapapawisan ako. So, dito lang po sa palengke ng Meycauayan mga idol yung ano, bilihan po. So, ito, try nga na natin to. So, pag hindi to po pwede dun sa ano natin, babalik na naman tayo dito. So, ano na natin to. So, try lang natin kasi nga, subok na naman tayo na ano. So, huh, nalalaklak. Talagang, talagang ano na to siya, te. Ganito lang talaga siya.
Opo, ganyan po talaga siya.
Uh, try ko lang po to, te.
Opo.
Paano, babalik lang po ako. Kung ano, kailangan ano. So guys, yan lang muna ang anuhin natin kasi nga, ano, tawag nito. Hindi ko pa alam kung yung kasukat doon sa isa. Bibili lang tayo ng buo. Na ano, para isang ano na lang natin. Madam. So, shout out po. Ano pong pangalan ng tindahan nito, te?
R C C, R C J seven.
R C D C seven.
Opo.
So guys, thank you po ma'am. Salamat po ma'am. Shout out po. So yun guys. So sa Meycauayan mga idol, ito pa rin pasada dito. Alam mo, pinagbabawal lang sa Meycauayan. Siguro bawal lang sa labas. Kaya palabas na tayo sa MacArthur mga kaibigan.
Stop! Si Impoy. Kita natin si Impoy Meycauayan mga lodi. Stoplight na Meycauayan seven eleven. So yan. So, may stoplight tayo. Meycauayan. So alam na natin mga idol, stoplight ng Meycauayan, may bilihan ng mga pamingwit, no? seven fifty mga idol, meron seven fifty doon. Mahal mga lodi. Kopya! Kaya pauwi na tayo mga idol. Napakadilim ng paligid mga kaibigan. Medyo malakas-lakas to. So ayan oh. Medyo malakas-lakas to mga idol. Siya Majesto dito mga kaibigan. Nakahilira. So ayan, palis yung isa mga idol. Mga idol. Yan na nga mga idol. Nandito na tayo paliko papunta Pulo. Lumalakas na yung ulan. Pumabli ako sa Mart muna mga kaibigan. Kasi umulan na. So bawal iakyat dito ano, bawal iakyat dito yung bike. So ayan, basa tayo mga lodi. Basa yung mga cellphone nila mga idol. <clears throat> Ate ano to? Ah, O C pala to. O C pala to mga kaibigan.
O C pala ito mga idol. O C pala ito mga, mga kaibigan, yung tinambayan ko.